Ayan mga sisilab, lutuin natin tong roast beef. Ayan oh. May 9 lang siya mga sisilab. Nakalimutan natin, impas na. Yan nga ang mahirap dyan pag bibili ka ng mga pagkain tapos madami yung binibili mo. Hindi mo maubos eh. Hindi maubos, hindi mo maluto lahat talaga. So ito yung lulutuin natin today. Bukas na yung yung binili kong yung gulay. So ito lulutuin natin para may pang-ulam tayo bukas. Dahil nakamarinate siya mga sisilab, masarap siguro to kasi nakamarinate. So may lasa na siya. Lulutuin lang natin. Ah, paano ba to? Maghugas muna tayo ng kamay.
Oh no!
Ayan ang mahirap dyan mga sisilab. Lagay ko muna kayo dyan. Ayan, oh. So, i-slice natin to. Ay, ala, na ano yung sabaw.
Oh no!
Ay, sabaw. Natapon ang sabaw. Alalalala. Ayan na siya. Ayan. So, kailangan. Alam, mukhang masarap to mga sisilab. Ayan, oh. Alalala. Ayan. Ang bango niya mga sisi. Super bango.
Wow!
So, dito, i-slice lang natin. Ganyan pala ang pagluto. Kasi kailangan, kasi roast beef siya, di ba mga sisilab? Pero parang pwede na yata to anuhin. Yung hindi nalulutuin siguro. Pero ako ayaw ko ng ano. Kailangan iprito natin mga sisilab para masarap. Ay. So, prituhin natin. <laughs> Matigas pa naman siya. So, siguro dito sa Japan, ready to eat na siguro to mga sisi. Kasi yung ano, kinain namin yung, ano ba yun? Lalalala.
Kinain namin yung ano ba, yung bacon. Hindi na siya niluto. Hilaw siya mga sisilab. Tapos kinain namin. Ang sarap niya. Hala!
Wow!
Ala, lala. Mahirap talaga pag ano, purol yung ano mo. Ayan mga sisilab, oh. Ah, may dugo pa siya. Eh, hindi ako mahilig sa ganon. Yung, di ba dito sa ibang bansa, yung may dugo-dugo pa yung ano nila, karne. Mahilig sila kumain ng ganon. Kasi pag beef, mga sisilab, ganyan daw yung masarap. Ayan. Yung may ano pa. So ako naman, hindi ako mahilig sa ganon eh. Mahilig ako sa yung medyo ano talaga. Ayaw ko yung may dugo. Pero nung nakakain ako ng ano, medyo may dugo sa restaurant, ang sarap niya mga sisi, super yummy. So magkaiba talaga dito. So ayan na yung mukha niya mga sisilab. So kailangan natin prituhin muna to. Painit muna natin yung frying pan. Tapos lagyan natin ng konting oil. Ito mga sisi, i-ano natin para ano. So kailangan natin iluto sa ano. And then tikman natin kung masarap ba siya mga sisilab. Kasi ayaw kong nakaganito yung ano, itsura niya. Ay! Ano ba yan? So, tikman natin. Yummy!
Wow!
Masarap! So, kailangan half cook lang yun pagkaluto kasi matigas daw siya pag niluluto mo talaga siya ng matagal. Ayan na siya.
Masarap pala siya, mga sisilab. Super yummy. Super yummy ng ating beef. So, kailangan ganito na pagkaluto. Wow! So, masarap pala talaga siya pag nakaganito ang luto. Hindi yung ano, overcook kasi tumitigas siya pag overcook. So, mga ganito lang yung pagkaluto mo. May lasa na. Yan, mukbang time. Hala ka! Anong nangyari? Ayan. Impas na. Bakit?